Nandito naman ako sa loob nitong mall, Kabsat. Pasok muna tayo dito. Ang ganda pala nitong Thai restaurant na to, Kabsat, oh, paggabi. Magandang gabi mga Kabsat. Nandito ako sa subway papuntang Xintiandi para sunduin yung bunso kong anak. Kasi naki-birthday siya. Uh, inimbita siya ng, ng kaklase niya.
本次列车终点站基隆路，下一站上海。参观中共一大纪念馆，请从六号口出站。
Kalalabas ko lang ng subway, Kabsat, at nandito na ako sa Xintiandi. Eksakto, Kabsat, oh. Madaming mga kwan dito. Madaming mga stalls. Mga nagtitinda. Yan, oh, ang cute, ang cute. Hanggang doon pa pala, oh, haba nila. Paminsan-minsan lang to na nangyayari, Kabsat. Daming mga kwan, tinitindang pambabae. Kagaya ng mga kwan, kwintas, ah, sing-sing. Dito naman ay mga bag.
Mag-vlog muna ako kapsat dito kasi mamaya ko pa susunduin si Hanalea, eight o'clock ng gabi. seven thirty pa lang naman. Dami pa din tao kahit na linggo na kabsat. Eh bukas, pasukan na naman. May pasok. At ang buwan nga pala ngayon ay November three. O dito mga kon, Japanese na ah, alak. Iba-ibang paninda nila, ang gaganda. Dito, kandila naman kabsat. O dito, iba-ibang pan, sing-sing. Pambabae naman dito. Nandito naman ako sa loob nitong mall kabsat. Pasok muna tayo dito.
Ang ganda din pala dito, kabsat. First time kong pumasok dito sa mall na to. Palagi kasi kami dun sa isang mall, dun sa kabila naman na mall sa Xintiandi. Dito pala ay maganda din.
他外面那些吃的有没有想吃？
Tapos ayun no, may baba pa. Nandito na ulit ako sa labas, kabsat. At nagtanggal din pala ako ng jacket kasi napakainit kanina. Pasok tayo dito sa mall na to, kabsat, kasi meron yatang banda. Meron nga, kabsat. May, may banda nga. At hahanapin ko dito, kabsat, yung kan, restaurant na pinuntahan ng bunso kong anak. Kasi dito banda sa loob.
Saan kaya dito yung restaurant na pinuntahan ng bunso kong anak? <laughs> Ang ganda dito kabsat, oh. Buhay na buhay itong pan na to, lugar na to pag gantong gabi. Ang daming tao.
我们在这边吃过晚上，那个晚上就是中午吃吃，下午那样逛逛，也是我那个同学要过年，我到。
Yan, kabsat, sa likod ko, nakita ko na yung restaurant na pinuntahan ng bunso kong anak kung saan ginanap yung birthday ng kaklase niya. Ayan, oh. Mamaya-maya ako na uh, puntahan. Pasyal muna ako ditong banda, kabsat. At maaga pa naman. At dito may Starbucks, kabsat. Daming customer. Puntahan talaga kasi ito ng mga kwan, ng mga tao. Ang ganda kasi ng lugar to, kabsat.
Nandito naman ako sa likod nitong Xintiandi. Halos lahat ng restaurant, kabsat, puno. <laughs> Okay, kabsat, nandito na si Hanalea. Yan, bali, humirit pa sa ng thirty minutes. Bali, eight thirty siya lumabas dun sa restaurant na sinabi ko kanina. Pauwi na kami, kabsat, at hanggang sa susunod. God bless!
Bye.